Ang krisis at saka karakter ay halos laging magkasama. Sa mga pagkakataon na may krisis, ang karakter ay nalalantad at hindi maikakaila na ang tamang karakter din ang makapagsasabi kung sino ang magiging tunay na matagumpay sa gitna ng krisis. Kung nakaranas ka na ng krisis sa buhay, alam mo na bahagi ng hirap sa pagharap nito ay ang pagsusumikap na intindihin kung bakit nangyayari ito. Meron kasing mga krisis na alam mong dadanasin mo dahil alam mo na hindi ka namuhay ng tama. Pero batid natin na merong krisis na dumarating sa kabila ng pamumuhay mo ng tama. O halimbawa, sa kabila ng pagiging maingat mo sa kalusugan, ikaw pa yung dinapuan ng sakit. Samantalang meron kang mababalitaan na walang pagpapahalaga sa kalusugan, matibay naman laban sa sakit. Parang lalong lumalaki yung krisis na kinakaharap kapag ka ito'y nadagdagan pa ng palaisipan. Yun bang hirap ka na nga sa problema, hirap ka pa sa kakaisip. Ito siguro ang dahilan kung bakit negatibo ang tingin ng marami sa krisis. Isang karanasan na hindi ka nais-nais hanggat maaari ay sana huwag mangyari sa atin. Pero alam mo, ang Bible ay may ibang perspektibo sa krisis. Ang sabi ng Bible, alam natin na ang pagtitiis ay nagpapabuti sa ating pagkatao. At kung mabuti ang ating pagkatao, may pag-asa tayo na makabahagi tayo sa kadakilaan ng Diyos. Ilang bagay ang mahalagang matutunan. Una, ang krisis ay maaaring maging instrumento ng Diyos sa pagpapalago sa atin. May mga pagkakataon na mas lumalago tayo sa pagkakilala sa Diyos at natututunan nating mabuti ang mga mahalagang aral ng buhay sa gitna ng krisis. Pangalawa, ang krisis ay pagkakataon upang mag-evaluate tayo ng ating sarili. Nakikita natin sa pamamagitan ng ating mga krisis ang mga bagay na kailangan nating i-improve at nagiging hamon ito na harapin ng mas mainam ang buhay. Pangatlo, ang krisis ay pagkakataon para magkaroon tayo ng sariwang karanasan mula sa Diyos. Sa pamamagitan ng sariwang karanasan ay nakikita nating lalo ang katotohanan ang Diyos natin ay buhay, makapangyarihan, at patuloy na kumikilos sa ating buhay. Kung sakali namang hindi naganap ang mga bagay na ating inaasahang mangyari sa gitna ng krisis, mahalaga ding alalahanin na sa pamamagitan nito ay nakikita natin ang karunungan ng Diyos. Kaya't kung ikaw ay dumaranas ng krisis, gawin mo itong pagkakataon upang lalong maging matibay sa pananampalataya at maging sensitibo sa pagkilos ng Diyos. Tandaan mo, hindi man tayo exempted sa krisis, pero sa kamay ng Diyos, ang krisis ay magbubunga ng magagandang bagay. Yan ang tunay. Kaya, asa ka pa?